Welcome to my vlog, Anabel Vlogs.
Nga ano?
Ito si Morit. Ano gani pangalan mo?
Morito Fernandez.
Oo, gapanahi siya sang bag, mga sapatos amo man, payong.
Oo, payong.
Mabisan din siya makadto, may service siya nga motor. Di kung gusto nyo magpatahi
Pa home service
or pa home service, eh follow nyo lang si Morito Fernandez. Bago pa nga bag na last last. Magani nakita ko siya.
Nami ano yun?
Oh, nami na oh. Mano-mano nga pagkatahi pero bakod. Kay ang sa makina nipis man nga hilo ini kay bakod nga hilo. Ti sa gusto magpatahi,
Mag-follow sila sa imo para maano nila.
oo, Kag i-search niyo man si Morito Fernandez. Amo ni ang iya Facebook page ni Morit. May YouTube channel ka man?
Ang ano, pobreng tindero.
Ano mga baligya mo?
Mga prutas, tapos sari-sari native fruits.
Oo, may baligya siya nga sari-sari nga fruits.
Online.
Pwede man kamo ka order sa iya sa online. Basta i-follow niyo lang si ano,
Makita man na nila tanan.
Florito Fernandez. Ah, may free delivery kamo kag sa online.
Oh, wala kami ga-charge sa delivery. Kung anong presyo, amo lang na.
Oh, ti katawhay gali kanami gali kung mag-order sa inyo sang prutas. Amo lang yung mga baligya, mga prutas, tapos may sideline ka pa nga panahi.
Oh, pag ano, gapanahi sapatos, ga home service.
Oh.
Bisan diin pa ding area, basta diri lang sakop sang Iloilo, gina home service namon, wala man na charging fee. Free home service lang kung anong pila ang bayad sa patahi, amo lang na.
Ti magkuha na kamo.
Kung gusto nila may ara sila mga guba nga cellphone, Ginapamakal man namon.
Kabalo ka man.
Lantawon na nila sa kay Morito Fernandez po sa Facebook page niya or sa Facebook niya, makita nila daan niya ano, ginapangbakal, ga panahi, gabaligya sang native fruits, ga delivery.
Order na kamo kang Morit Fernandez. Wa gali sang charge ang iya delivery. Ti nami gali mag-order sa imo sang prutas.
Pati ang panahi nga home service wala man, di na sila magsayang pa Iloilo.
Oo.
Di na sila magasto pa masahe.
Kadtuan na lang kamo.
May contact number ka man?
Oo, ara sa ano?
Sa imo Facebook page nakabutang?
Oo. Tapos ara man sa ano, Messenger direct.
Oo, may ara daw sa Messenger. Ti search nyo lang si Morit Fernandez para kadtuan lang kamo, di na kamo papangabudlay, di na kamo kadto sa Iloilo. Kay nagadto ko to sa Iloilo, nagpatay isang bag. Di pareha sini nga kabakod bala sang hilo oh. Bakod nga hilo ang gintay sa bag. Bago-bago pa tapos nalaslas na. Okay na. May free delivery kamo kag sa online.
Oh, wala kami ga-charge sa delivery. Kung anong presyo, amo lang na.
Oh, ti katawhay gali kanami gali kung mag-order sa inyo sang prutas. Amo lang yung mga baligya, mga prutas tapos may sideline ka pa nga panahi.
Oh, pag ano, gapanahi sapatos, ga home service.
Oh.
Bisan diin pa ding area, basta diri lang sakop sa Iloilo, gina home service namon, wala man na charging fee. Free home service lang kung anong pila ang bayad sa patahi, amo lang na. Makita nila daan niya ano, ginapang bakal, ga panahi, ga baligya sang native fruits, ga delivery.
Order na kamo kang Morit Fernandez. Wa gali sang charge ang iya delivery. Ti nami gali mag-order sa imo sang prutas.
Pati ang panahi nga home service, wala man, di na sila magsayang pa Iloilo.
Oo.
Di na sila magasto pa masahe.
Kadtuan na lang kamo. May contact number ka man?
Oo, ara sa ano?
Sa imo Facebook page nakabutang?
Oo. Tapos ara man sa ano, Messenger direct.
Oo, may ara daw sa Messenger. Ti search nyo lang si Morit Fernandez para kadtuan lang kamo, di na kamo papangabudlay, di na kamo kadto sa Iloilo. Kay nagadto ko to sa Iloilo, nagpatay isang bag. Makina ang gintahi, isa lang ka dalaga, padalagan. Di pareha sini nga kabakod bala sang hilo oh. Bakod nga hilo ang gintay sa bag. Bago-bago pa tapos nalaslas na.